Hello guys. Ako'y mag itong kamatis. Ito yung kamatis na native. Hindi siya yung uh, hybrid. Ayan. Tinanggalan ko lang siya ng buto. And then, ibababad ko siya dyan ng two days para matanggal yung kanyang uh, parang madulas. Ayan. Para pag siya ay binilad, eh, hindi siya mahirap uh, tanggalin dun sa net. Siya ay kusa na siyang hihiwalay. Ayan. Tapos, saka ko siya uh, ipupunla. Ayan. I-set aside muna natin dyan. And then, ito naman, eh, gigisahin ko na sibuyas at bawang. Tapos, medyo maalat ang timpla niya kasi uh, unti-untiin ko siya ng uh, uh, lagay sa gulay or pwede na rin siyang pang-ulam. Ayan. Kaysa naman siya ay mabulok laang. Diba? Okay, thank you for watching. Bye.